Hello guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay araw po ng Lunes po ngayon, May fourteen. Ang bilis po talaga ng araw. Kalagitnaan naman po tayo ng Mayo. Ilang days na lang po ay June na naman. Kayo dyan mga dakilang ina, alam ko pong nag-enjoy po kayo kahapon. Siyempre nakatanggap po kayo ng cake, flowers, o chocolate. Siyempre masaya po ang mga nanay po natin ngayon. Belated Happy Mother's Day pa. <laughs> May naghahabol pa eh. Okay lang, huwag niyo na akong batiin kasi hindi pa ako mother eh. <laughs> Kayo lang ang babatiin ko ng belated Happy Mother's Day. Mga dakilang nanay po sa buong mundo. Meron din pong nanay na mapagmahal sa anak at meron din pong nanay na pabaya sa anak din. Sa bagay, lahat na, hindi po sa lahat ng nanay ay perpekto. Siyempre, hindi maiwasan na magkamali tayo o magkamali ng mga magulang. Talagang ganun po ay kasama po na, sa buhay po yan. Uh, siguro nga napanood niyo po yung video na mag-ina po, no, sa ibang bansa. Alam ko po napanood niyo po yun. Pero nakakadurog po talaga ang puso. Iniwan ang kanyang anak ng sampung araw para lang makapag-enjoy siya. Kayo po mga nanay, ano po masasabi po ninyo? Kung ako naman po ang tatanungin ninyo, kung ako lang po ang naging ina, siyempre kung gusto ko man po mag-enjoy, siyempre isasama ko rin ang anak ko para masaya ang pamilya. Di po ba? Tama po yun. Kasi ilang beses ko nang napapanood talaga yung bata na iyak na iyak. Halos tinatawag na ang kanyang mami.
Nakakaawa po talaga, no? Habang pinapanood ko po yun, di ko talaga mapigilan na umiyak ako. Nakakaawa po talaga ang baby. Sana po sa lahat po ng nanay dyan, kung mag-e-enjoy lang po kayo, isama nyo na rin po ang mga anak ninyo. Para sa ganon, para wala pong masamang mangyari sa bata, happy pa. Siyempre, baby, baby pa lang yun. Wala pang kamuwang sa mundo. Meron din dyan iba dyan na limang araw din na iniwan din ang nanay, ang anak. Ang dami ko pong napapanood sa mga ganon. Nakakaawa po talaga sila, no? Iniiwan ang anak para lang makapag-enjoy ang ina. Sana naman po ay pagka nag-i-enjoy ang mga tayo, isama natin po ang mga anak natin para masayang pamilya. Di po ba? Tama po yun. Grabe po, nakakadurog po talaga ang puso na napanood ko yun. Iyak ng iyak po ang bata, no? Iyak ng iyak po siya talaga. Sige po mga guys, maraming salamat po sa panonood ng aking video. Sana po ay huwag po kayo magsawa sa panonood ng mga videos nyo. Siyempre, ganun din po ako sa inyo. Maraming salamat po.